Ang Buwan ng Wika ay isang mahalagang pagdiriwang sa Pilipinas na ginaganap tuwing buwan ng Agosto. Ito ay inilaan upang bigyang pugay ang wikang Filipino at iba pang mga katutubong wika sa bansa. Bakit tuwing Agosto? Ang pagpili sa buwan ng Agosto ay bilang pag-alaala sa kapanganakan ng ama ng wikang pambansa, si Manuel L. Quezon. Ipinanganak siya noong Agosto 19, 1878. Siya ang nanguna sa pagtatatag ng Surian ng Wikang Pambansa, ngayon ay Komisyon sa Wikang Filipino, na siyang responsible sa pagpapaunlad at pagpapalaganap ng wikang Filipino. Kasaysayan at batayan. Bago naging Buwan ng Wika, dati itong Linggo ng Wika na ginaganap tuwing Marso. Ngunit noong 1997, sa pamamagitan ng Proklamasyon Bilyong Tanpo 241, na nilagdaan ni dating Pangulong Fidel Finch Ramos, ginawang Buwan ng Wika ang buong buwan ng Agosto. Ito ay bilang pagpapalawig ng pagdiriwang at pagbibigay ng mas malaking importansya sa wikang Filipino. Layunin ng pagdiriwang. Ang pagdiriwang ay may ilang mahahalagang layunin. Pagpapahalaga sa wikang Filipino. Ipinapaalala nito sa bawat Pilipino ang kahalagahan ng wikang Filipino bilang pambansang wika, tulay sa pagkakaisa at simbolo ng ating pagka-Pilipino. Pagpapalaganap ng iba pang wika. Bukod sa Filipino, binibigyang pansin din ang mga katutubong wika sa iba't ibang rehiyon ng Pilipinas na nagpapakita ng yaman ng ating kultura. Pagpapaunlad ng wika. Nagiging daan ito upang mas pag-aralan at pagyamanin pa ang wikang Filipino na umaangkop sa modernong panahon. Sa Buwan ng Wika, maraming programa at aktibidad ang isinasagawa sa mga paaralan, tanggapan ng gobyerno, at iba pang komunidad tulad ng mga paligsahan sa pagbigkas ng tula, paggawa ng sanaysay, at iba't ibang kultural na palabas. Ito ay isang pagkakataon upang muling pag-alabin ang pagmamahal at paggamit sa sarili nating wika.